Sino ba namang mag-aakala mga kapatid na sa ganitong edad o kakapasok pa lamang sa liga ay ganito agad ang sasabihin sa itinuturing na isa sa GOAT ng N B A? Kahit sino malamang mapapataas nga ng kilay dito, ano? Walang-wala ka pa nga sa kalingkingan ni The King LeBron James pero nang babara ka agad. At kay LeBron po talaga mismo, marahil walang katulad nga po talaga ang batang to. Napakahabang seven four inches at eight foot na wingspan. nineteen anyos pa nga lamang din po yan. Sinong makakabutata sa batang to? Kahit si Durant kapag itinabi mo nga dito eh parang nagmumukhang bata. Kumbaga phenomenal nga po talaga ang isang manlalaro na papasok sa liga ng ganito. Pero hindi naman din dapat na kung nasa sayo na nga ang lahat nakatutok, eh ganito ka na lang basta kung mangbara ng manlalaro. At hindi lang basta manlalaro din mga kapatid dahil mismong si LeBron James nga din po ang tila inaangasan na ng batang to. Tila walang bilib o baliwala lamang si LeBron sa kanya. Ganito nga po si Wembanyama kung i-describe lang si King James. Bagamat nadali nga po sila ng Lakers sa unang salpukan nila, eh dito sa pangalawa eh nakabawi nga po ang Spurs. At dito din parang nagyayabang na nga itong si Wembanyama na hindi nga daw siya na starstruck kay LeBron simula pa nung unang kita niya sa kanya. Ang nasa isip nga lamang daw niya eh manalo sa loob ng court. Kaya wala siyang nararamdaman na kung anuman kapag si LeBron James na ang nakakalaban niya. Living legend na nga po kung ituring si LeBron ngayon sa N B A. twenty years na nga din po siyang namamayagpag sa liga. Kaya kahit sinong rookie nga po ang tanungin kung ano ang pakiramdam nila nang makaharap nila si LeBron for the first time, eh medyo naiilang nga o may takot sila na mapahiya sa harap ng isa sa GOAT ng liga. Pero para nga po kay Wembanyama, eh parang binabaliwala niya lang si LeBron. fifteen rebounds pa ang nagawa niya sa pangalawang bakbakan nila. Tila mataas nga din po ang kumpiyansa sa sarili nitong si Wembanyama, ano? Pero malamang marami pa rin kakaining bigas ang batang to bago siya makapagyabang ng tuluyan na kaya niyang dominahin ng lahat sa liga. Samantala eto na mga kapatid, lumabas na rin ang nararapat na hakbang para kay Draymond Green. Maraming nagsasabi na kulang pa ang ganitong suspension para sa kanya. Medyo may awa pa nga daw ang liga kay Draymond dahil hindi buong season siyang sinuspinde. Malala nga po ang pag-swing ni Green kay Nurkic. Parang nanapak na rin, halatang halata na sinasadya. Nakapagdesisyon na nga po ngayon ang liga nang dahil nga daw sa paulit-ulit na unsportsmanlike na act niya. Kaya eto na ang ginawa sa kanya. At least three weeks nga po mga kapatid na walang Draymond na maglalaro para sa Warriors. Mabigat na nga rin daw ang ganitong klaseng suspension para kay Green ayon pa sa N B A. Labing dalawang games nga po yan na hindi siya makakapaglaro. Hindi lamang suspension ang gagawin din para sa kanya. May kaakibat nga po yan na counseling din mga kapatid bago siya tuluyang palaruin ng liga. Medyo nakakaloko nga daw to at kahit si Paul George eh pumalag din sa ginagawa kay Draymond. Wala nga pong ibang magagawa si Green kundi sundin na lang lahat ng ipag-uutos ng liga. Alam ng lahat sa organisasyon ng Warriors at ni Draymond na kailangan nilang maghanda dito sa proseso. At syempre required siya in full capacity bago nga siya tuluyang makabalik pa sa kanilang team. Hindi na nga po ipagpapaalam ng team at ng N B A kung anong klaseng counseling ang gagawin kay Draymond. Respeto na nga rin daw to para sa kanyang privacy. Naku po, parang ginawang may sira si Green din, ano. Hindi na nga rin po makatuwiran ng paulit-ulit niyang pangbubuli sa loob ng court. Tama rin yata ang sinabi ni Nurkic na kailangan niya ng tulong.